Isipin mo ito. Isang barko ng Philippine Navy na kayang magbago ng tungkulin, depende sa misyon. Pwedeng maging pang-rescue, pang-combat, o surveillance ship. Lahat sa iisang platform lang. Ito ang layunin ng Cube System mula sa Denmark. At ngayon, may seryosong usapan na para dalhin ito sa Pilipinas. Hindi ito chismis. Dito, tapat at malinaw ang usapan. Kung gusto mong malaman ang mga bagay na hindi kadalasang pinag-uusapan, mag-subscribe ka na. Malaki ang maitutulong mo sa pagpapalaganap ng kaalaman. Sa gitna ng patuloy na tensyon sa South China Sea at lumalaking pangangailangan ng Pilipinas na palakasin ang maritime defense nito, isang bagong teknolohiya mula sa Denmark ang isinusulong. Ang Cube Modular Mission System ng kumpanyang S H Defence. At ang Philippine Navy, particular ang mga Raja Sulayman Class Offshore Patrol Vessels o O P Vs, ay posibleng maging unang platform na gagamit ng teknolohiyang ito sa bansa. Pero ano ba ang Cube System? At paano nito mababago ang kakayahan ng ating hukbong dagat? Ano ang Cube System? Ang Cube, ibig sabihin Containerized Use for Battle Engagement, ay isang modular system na parang Lego para sa barko. Ang bawat cube ay isang container unit na may specific na gamit. Missile launcher, sonar, drone bay, hospital module, surveillance equipment, at iba pa. Ilalagay lang ito sa barko at plug and play na ang operasyon. S H Defence at ang Denmark Connection. Ang kumpanyang S H Defence mula sa Denmark ang pangunahing developer ng Cube System. Sa kanilang presentasyon sa Pilipinas, ipinaliwanag nila na sa halip na bumili ng maraming iba't ibang barko para sa iba't ibang misyon, isang O P V lang ang kailangan at depende sa pangangailangan, babaguhin lang ang configuration gamit ang Cube modules. Bakit mahalaga ito sa Pilipinas? one. Budget efficiency. Hindi kailangang bumili ng maraming specialized ships, isang barko lang, pero multi-role ang capability. two. Flexible at agile na response. Pwede para sa humanitarian aid kapag may bagyo. Pwedeng gawing combat ready kapag may banta sa karagatan. three. Interoperability with allies. Mas madali tayong makipagtulungan sa mga bansa tulad ng U S, Japan, at Australia dahil compatible ang systems. four. Defense upgrade without escalation. Ito ay defensive at modular. Hindi agad-agad makikitang provocative, pero epektibo sa deterrence. Dete Raja Sulayman Class O P Vs, the perfect platform. Ang Raja Sulayman Class O P Vs ay idinisenyo para sa long-range patrol, surveillance at law enforcement.
Sa ngayon, ito ang isa sa pinakamodernong patrol vessels ng Pilipinas. At dahil sa laki at disenyo nito, swak itong gamitan ng Cube System, defense talks at kasalukuyang estado. Nitong mga nakaraang araw, may mga pulong na naganap sa pagitan ng Philippine Navy at mga kinatawan ng S H Defense. Ayon sa mga ulat, positibo ang initial discussions. Ngunit hindi pa final ang desisyon kung bibilhin o i-integrate na ito agad. Kung gusto mong makita ang Pilipinas na may mas matatag, modernong, at flexible na depensa sa karagatan, panahon na para suportahan ang ganitong inisyatibo. I-like ang video, mag-comment sa opinion mo, at mag-subscribe sa Tuklas sixteen para sa mas malalim pang analysis sa mga ganitong teknolohiya. Twist, challenge, reality check. Pero tandaan, kahit gaano kaganda ang teknolohiya, walang silbi ito kung walang political will at long-term vision. Ang Cube System ay isang game changer, pero nakasalalay pa rin ito sa desisyon ng pamahalaan, kakayahang pinansyal, at dedikasyon ng A F P sa modernisasyon. Ang tanong, gagamitin ba natin ito sa tama? O isa na naman itong teknolohiyang maluluma sa pier dahil sa kakulangan ng suporta? Ito ang Tuklas, kung saan pinapaliwanag natin ang mahahalagang isyu ng global defense at kung paano ito direktang konektado sa Pilipinas. Hanggang sa susunod, manatiling mapanuri, kritikal at makabayan.